Tinanggap ngayong umaga sa isinagawang traditional flag raising ceremony na ginanap sa Camp Olivas, San Fernando City, Pampanga ni Nueva Ecija Police Provincial Office Acting Provincial Director Police Colonel Ferdinand D. Germino ang medalya ng kagalingan. Personal na ipinagkaloob ni Police Brigadier General Redrico A. Maranan, Regional Director ng Police Regional Office 3, ang medalya bilang pagkilala sa husay sa pagganap ng tungkulin. Nagpahayag ng kaniyang pasasalamat si Police Colonel Ferdinand Germino sa pagkilalang tinanggap at iniaalay sa bawat Novo Ecijanos ang nabanggit na pagkilala. Ang patuloy na suporta at tiwala umano ng bawat isang mamamayan ng Nueva Ecija ang inspirasyon niya sa pagsisikap na gampanan ng may kababaang loob ang nakaatang na tungkulin sa kanya. Tiniyak din ni Police Colonel Germino na lalo pa niyang pagsisikapan kasama ang tropa ng kapulisan ang pagseserbisyo sa mamamayan ng may katapatan at alinsunod sa batas. Para sa Balitang Nueva Ecija, Gian Hernal Lajom nag-uulat para sa DWN Teleradyo, ang inyong kakampi.